Payagan niyo ang mga mahal niyo sa buhay, lalo mga bata, na mahirapan. Sapagkat yung lumalangoy sa hirap, lumalakas, natututo, pag-ahon niyan, handang makibaka sa buhay. Kaya si Balagtas, lagi ko na lang kino-quote, sabi niya sa Florante at Laura, "Pag-ibig, anak ko'y aking nakilala. Di dapat palakhin ang bata sa saya at sa katuwaan kapag namihasa, paglaki walang hihinting ginhawa." Totoo, pinalaki mo sa sarap, walang kalakas-lakas. Konting problema, tumba na. Ang taong magawi sa ligaya at aliw, mahina ang puso't lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahil na daratna'y di na matutunang bathin. Ini-imagine pa lang ang problema, suko na, talo na. Laki kasi sa layaw, laki sa sarap, laki sa ginhawa. Kaya sabi niya, nakilala ko na kung anong tunay na pag-ibig sa anak. Turuan mong mahirapan.